When it comes to favorite tourist activities, syempre, number one pa rin ang island hopping. Maaring bumisita sa katabing Puka Beach.
Ito rin yung isa sa mga pinupuntahan talaga dito sa Boracay. And I'm sure, kapag nakapunta kayo sa Boracay, nakapunta na kayo dito sa Puka Beach. Either, just by walking, or via tricycle, or via small bus, via ATV, or gumamit kayo ng bangka, pupunta dito. Yep, this is still the Puka Beach that I remember. Slightly. Why? Well, they also follow the 25 plus 5 rule. So yeah, makikita mo naman dito na it's still pretty much the same in terms of cleanliness, which is very good. There is nothing like waking up early in the morning sa kahit anumang beach. Most especially here in Boracay dahil alam mo naman maraming tao. It's a major tourist destination here in the Philippines, even in Asia. Laking bagay na magising ka ng maaga sa napakagandang view para sakop mo yung kahit a few hundred meters of beach area na walang tao.
Sa ibang parte ng isla, may ilang mga beachfront kung saan hindi pa pinatutupad ang 25 plus 5 rule. Pero sa mga darating na araw, ito na raw ang target ng local government. Kung may oras kayo, mag-side trip sa ibang isla na malapit sa Boracay. 30 minutes by boat at halos 1 hour naman kung regular boat ang biyaheng pa-Romblon para sa Cathedral Cave sa Carabao Island. You can spend your day here swimming. Or like the locals, mag-cliff jumping buong araw. Dami ng tatalunan dito. Tiyak, kayo na lang ang susuko. Para sa mga gustong mag-chill lang, pwedeng maglakad-lakad sa loob ng kuweba. At mag-swimming sa indoor pool nito. Ang lugar na to ang naging alternate na pasyalan dahil may ilang tourist spot na malapit sa Boracay ang sarado pa. Kaya dumagsa na rin ang mga biyahero rito. Pagbalik sa Boracay, food stop muna tayo dahil nakakapagod at nakakagutom tumalon, no?
Dito sa The Mall, may bagong restaurant para sa mga hungry.
Selling point namin is, why don't we just sell burgers, food that everybody will eat?
Pero hindi lang basta burger ha.
Best selling namin is yung Triple X, very hit for people, good for sharing kasi siya. And Chori Burger namin, we created our own. Yung Burgerella, signature dish namin yan, burger with mozzarella inside. Nag-serve din kami ng chicken wings, garlic parmesan, and sriracha. Churros.
Pero kung miyembro kayo ng I Love Kanin Club, dito na kayo sa restaurant na to at siguradong mapapalaban kayo.
So we have three types of boodles. It's named after the three barangays in Boracay. We have Yapak, Manok-Manok, and Balabag.
Oh, ano pang inaantay nyo? Laban mga kapuso! Isa rin sa sumisikat na establishment sa isla ay ang beachfront restaurant na to. Ang kanilang mga pagkain, inspired daw ng mga beaches around the world. Hanep! Meron silang seafood, barbecue chicken, ribs and burgers, mga nakagawian na nating agahan at dessert but with a twist. And refreshing drinks na bagay na bagay habang nakatambay sa resto. Panalo! Yup, busog na busog ang buong BND team. Happy tummy na naman kami! Yoo-hoo!